Pati pala itong bushing di matanggal.
So yo, what's up mga ka-idol? Mamay Jasper Works nga pala muling nagbabalik yan. May panibago na naman tayong gagawin dito. Meron tayo ditong Aerox one five five. So mga ka-idol, ang gagawin po natin dito ay magsi-C V T cleaning po tayo. Tapos mga ka-idol, ang problema nito ay hindi na daw mabunot yung backplate at saka yung, yung pin mga ka-idol. Ayan ang bubunutin natin yan mga ka-idol. Kaya sa atin to pinalinis ng may-ari mga ka-idol. So bago nga pala natin to umpisa, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag niyo na rin po kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga video ko i-upload. So yun lang mga ka-idol, tara umpisa na natin to. Let's go! So umpisa na natin to mga ka-idol, tanggalin lang natin itong mga screw. Yan, tanggalin lang din natin tong cover mga ka-idol. Ito na nga mga ka-idol, yan, tatanggalin lang po natin tong crankcase cover. May gasket po yan, yero din po yung gasket niya mga ka-idol. Tanggalin natin tong drive face mga ka-idol, yan. Natanggalan natin yung drive face, tapos itong pambelt, tapos itong pulley mga ka-idol, tanggalin na natin. So ito nga pala mga ka-idol yung nag-stack up dito, yan. Kailangan natin, para hindi to mag-stack up mga ka-idol, lagi tayo magpapalinis ng panggilid tuwing month or mga two months mga ka-idol, pwede. Yan, tanggalin lang natin itong pull, yung torque drive mga ka-idol. Yan, natanggalan natin. Tapos ito nga pala mga ka-idol, ito yung nag-stack up dito sa Aerox one five five. Padalwa na po ito mga ka-idol, dalawang beses na po ito nangyari. So yung una nabunot pa daw nila, pero ito mga ka-idol, ito ngayon hindi na natin mabunot. Kaya ang gagawin natin dito mga ka-idol ay bubunutin natin to. So ipapakita ko sa inyo kung paano to bunutin na hindi gumagamit ng welding mga ka-idol. Yan, kailangan po natin lagi magpapalinis ng panggilid mga ka-idol tuwing buwan or two months mga ka-idol. Yan, babaran lang natin to mga ka-idol ng W D forty.
Yan. So tatry natin bunutin mga ka-idol kung kakayanin natin ba ng ating pambunot to mga ka-idol. Yan, magdi-D I Y tayo ng pangkalas na to mga ka-idol. So babaran pa natin mga ka-idol yan. Babaran lang po natin ang W D forty. So para mapasok po yung loob mga ka-idol at saka doon sa likod ng backplate mga ka-idol. So tatanggalin natin itong bushing na to at saka yung backplate na yan mga ka-idol. So ito po yung gagamitin natin mga ka-idol na pangkalas dito. Yan, tatry nga natin to kung kakayanin. Ipasok lang natin tong nut mga ka-idol. Kailangan po natin ilagay tong nut para hindi po masira yung thread mga ka-idol. Yan, ikabit lang po natin yung nut na yan mga ka-idol para hindi po tamaan yung thread. Tapos mga ka-idol, ito nga pala yung gagamitin kong pambunot mga ka-idol. Yan, yan, ito nakakita ako dito. Kung mapanood nyo yung una kong vlog mga ka-idol sa ano, sa Kymco. Yan, ito po yung ginamit natin pambunot din doon sa backplate at saka yung piece, yung bushing na yan mga ka-idol. Yan. Tatlong tornilyo lang po na mahaba yan mga ka-idol na twelve millimeter. Ayan po yung gamit ko mga ka-idol. Tapos naglalagay ako dito ng kawad para hindi po siya bumuka mga ka-idol. So kung ganito lang din po yung mga nangyari sa mga backplate or, or bushing mga ka-idol, ganito lang din po. Try nyo po to. Baka po kung sakali makakatulong po sa mga sa mga problema po ninyo mga ka-idol. Yan, ikabit lang po natin tong nut mga ka-idol. twelve millimeter din po yan mga ka-idol. Yan, panoorin nyo lang po ito mga ka-idol kung paano ko po ito binubunot nang hindi gumagamit ng welding mga ka-idol. Para yung pa rin po yung ibabalik natin, lilinisin lang po natin yan mga ka-idol. Yan, subukan po natin mga ka-idol. Yan, twelve millimeter po yung tornilyo nito. Tapos yung kawad po na nilagay ko dito ay hihigpitan ko po mga ka-idol para hindi po siya bumuka at hindi po siya kumalas mga ka-idol. Yan, maglalagay nga pala ako dito mga ka-idol ng yabe. Pantuon dito sa nilagay ko na na fourteen na socket mga ka-idol. Ayun po yung tinuon ko dun sa tornilyo kanina mga ka-idol. Tapos hihigpitan natin to. Itatry natin kung sasama ba siya mga ka-idol. Sana sumama mga ka-idol. Yan, tapos basahin ulit natin ng W D forty mga ka-idol. Tapos higpitan na po natin yan. Gagamit po tayo ng socket dito mga ka-idol. So tingnan nyo po dito mga ka-idol kung mabubunot po ba. Kung effective ba itong ginawa kong pambunot mga ka-idol. So tara, bunutin na po natin mga ka-idol. So ayan po mga ka-idol, kung makikita nyo naman po, unti-unti po siyang sumasama. So effective po itong ginawa natin mga ka-idol pangkalas dito mga ka-idol. Yan, so kalas-kalasin lang po natin mga ka-idol hanggang sa mabunot po natin mga ka-idol.
So yan mga ka-idol, kung makikita nyo malapit na po siya mabunot. Yan, higpitan lang po natin. Tuloy po natin yung paghigpit natin dito mga ka-idol para po mabunot. Ayan po. So ayun na nga po mga ka-idol, lumagotok na. Yan, natanggal na po natin mga ka-idol. So luwagan na po natin ito ating pangkalas na to mga ka-idol. So lumagotok na po siya, lumuwag na. Ayan, nakalas na natin mga ka-idol. So ayan na nga po mga ka-idol, yan, nakalas na po natin, napaluwag na po natin mga ka-idol. Hindi po tayo gumamit ng welding. So kung ganito lang din po nangyari sa mga Aerox nyo mga ka-idol, na istakan, na istakan kayo dito ng pin or backplate po mga ka-idol, ganito lang din po ang gawin nyo. Babaran nyo po muna agad ng W D forty. Tapos ganun lang din po mga ka-idol yung gawin nyo. Nag-D I Y lang din po tayo ng pangkalas dito. Nag Naghanap ako dito ng tornilyo. Ito po yung ginamit ko rin po mga ka-idol na pangkalas dun sa Kymco mga ka-idol. Yan. So lilinisan po muna natin yan mga ka-idol. Linisan natin lahat. Tapos ito na nga pala mga ka-idol ay nalinisan na po pala natin lahat mga ka-idol. Yan. Malinis na po yan. So hindi ko na po napakita sa inyo para hindi na po umaba yung video mga ka-idol. Tapos dito naman po mga ka-idol sa part na to mga ka-idol ay maglalagay po tayo, magpapalit tayo ng bagong grasa dito sa torque drive mga ka-idol. Yan, punasan lang po natin mga ka-idol. Tapos palitan na po natin ng grasa. Yan, ilalagay po natin ng grasa mga ka-idol. Unti-unti lang po mga ka-idol para di po siya sumabog mga ka-idol. Yan, ikabit na po natin tong cover niya. Tapos lagyan din natin tong, lagyan din natin to ng grasa itong stick bearing mga ka-idol. Kailangan natin yan lagyan. Tapos ikabit na natin tong center spring at saka clutch lining mga ka-idol. So ituunan nyo lang po pag magkakabit po kayo ng nut nito mga ka-idol. Yan, higpitan po natin ng ayos. So yan na nga po mga ka-idol, higpitan na natin. Tapos ito nga palang bola mga ka-idol, ito ikakabit natin dito. Ito po nga palang gamit ni boss ay twelve eleven po. Ayan, ayan, twelve eleven daw po yung gamit ni Idol na bola. So yun din, ayun pa rin po yung binalik natin, yung nakalagay po mga ka-idol. Tapos kabit na rin po natin tong back plate mga ka-idol. Yan, nilinis po natin ng ayos yan. Tapos ito nga pala mga ka-idol, ito yung bushing. Ayan, lalagyan din po muna natin ito ng grasa para hindi po mag-stack up sa susunod.
Yan, nilagyan po natin ng grasa yan. So maluwag na po siya ngayon. Ayan o, nakakalaro-laro na po mga ka-idol. So hindi na po kakapit yan mga ka-idol sa susunod. So sipagin na lang din po natin mga ka-idol magpa-maintenance ng panggilid mga ka-idol. Talagang ito yung mini-maintenance po mga ka-idol para hindi po magkasira yung panggilid mga ka-idol. Yan, kinabit na po natin yung torque drive at saka itong bell mga ka-idol. Ikabit na natin tong drive face po mga ka-idol. Yan, pisain lang po natin yung pambel para maisagad po natin mga ka-idol. Tapos kabit na po natin yung washer at saka yung nut niya mga ka-idol. Yan, higpitan po natin ng ayos. Tapos dito naman mga ka-idol, higpitan din natin to twenty-four millimeter dito sa may bell po mga ka-idol, yung tornilyo po niya mga ka-idol, yung nut. Tapos ito naman mga ka-idol, may gasket po to na yero, tong crankcase cover, ikabit na po natin yan lahat para masubukan na po natin mga ka-idol paandarin. So yan na nga po mga ka-idol, naikabit na po natin yung crankcase cover. Subukan na po natin paandarin mga ka-idol. So yan mga ka-idol, subukan po natin dito. So ayan na nga po mga ka-idol, okay na po tong Aerox one five five na to mga ka-idol. So sa una po mga ka-idol ay dudulas po talaga to kasi basa pa po yung panggilid. Yan, wag po kayo magtataka kung bakit po dulas sa, sa una po, sa unang takbo po mga ka-idol. Kasi basa pa po yung panggilid niya tsaka yung pambelt. So okay na po mga ka-idol, ito po yung ginamit natin pambaklas sa backplate at tsaka pin mga ka-idol. Yan. So sana may natutunan na naman kayo sa akin shinare na video mga ka-idol. So bago nga pala lahat, kung bago pa lang kayo sa akin YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin po kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga video ko i-upload. So yun lang po mga ka-idol, hanggang dito na lang po yung aking video. Sana may natutunan kayo. Ayun lang, maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.